Hello guys, bubuksan ko na to kasi sa nakikita namin doon sa may ano, baka inamag, kaya ito bubuksan ko na, baka inamag na eh. Tingnan natin magkano. Ah! <laughs> Dali. Ayan yung dilaw, yung isa kong alkansya yan. twenty twenty. Wow.
Hmm, iba na ang amoy. Ah.
Yan. Ito yung alkansya ko guys. Oh, super bigat. Hindi ko yan bubuksan. And guys, binibilang na namin kung magkano na ang laman ng aking ipon.
Mm.
Bibili ko to ng ano, motor. Joke.
Five, six, fifty.
Kita mo na ito. Ah. Ito na lahat. Bibilangin na. Hmm. twelve thousand five hundred. Thank you, Lord.